Walang karapatan si Sara Duterte na mambatikos ng ating gobyerno ngayon dahil siya mismo ay ang daming anomalya. Siya mismo ang daming problema at ang daming mga katiwalian na nangyari sa kanyang departamento. Maraming kalokohan. Nakikita mo na hindi siya marunong magpatakbo ng gobyerno. Kitang-kita, sobrang obvious. Tignan mo lang yung mga tao na nakapaligid sa kanya. Marami sa kanila incompetent. Yan ba ang gusto nating maging gobyerno? Nakita mo ba? Yung mga pinasok niya sa DepEd na walang kaalam-alam, underqualified yung mga to kasi ang gusto ni Sara Duterte ay hindi may abilidad at may kapasidad. Ang gusto niya ay yung sunod-sunuran na sa kanya. Huwag po tayo magpapabudol sa ganito kasi pag magpabudol tayo, kayo na talaga may kasalanan. Kung lumubog pa talaga lalo ang Pilipinas sa utang at tumaas pa ang presyo ng lahat ng bilihin, sila po, mga Duterte, ang may kasalanan nito. Huwag na po tayo sana magpabudol sa mga Duterte. At kitang-kita naman dito kung ano talagang ugali nitong mga to.